Sa ating po Katekram family, sa ating po Katekram family, Marfhey family, yan, salamat po sa inyo pong wala po sa pagsuporta kay uh, Marfhey Vlog. Thank you po.
Ah, good morning po mga kamarfhey. Sana po ay nasa magandang kalagayan po tayong lahat sa araw pong ito. So guys, ito po, uh, pupuntahan po natin si Kuya Joseph at atin po siyang i-update kung ano na po ang lagay niya. Pasok na po ako.
Aba!
Ayan. So, ah, kamusta bro? Kuya Joseph, kamusta?
Ano naman?
Oh, pinagdala kita ng ano, saging.
Thank you.
Ayan. Kamusta ka na?
Mabuti.
Hindi ka pa nakakalakad?
Hindi pa.
Hmm?
Hindi pa.
Di ka ba naliligo?
Pinaligo na ako. Sa araw.
Kailan pa yung naligo ka? Kailan ka pa naligo?
Sa araw.
Isang araw? Kailan pa yung isang araw?
Dati pa.
Dati pa.
Hmm.
Ayaw mo lumakad?
Malakad pa.
Na?
Malakad pa.
Kaya mo lumakad?
Hindi kaya.
Lagi ka lang nakahiga dyan.
Hmm.
Nangayayat ka na yo. Oh.
Malabak ko yung
Gusto mo ba makalakad?
Kumot mo.
Ha? Tulungan mo yung sarili mo. Kamusta ka naman? Inaalagaan ka dito?
Hmm.
Sinong nag-aalaga sa'yo dito?
Kuya. Kuya ko.
Anong uh, umiinom ka ng gamot?
Wala ko ng gamot.
Wala kang gamot?
Ano?
Hmm. Anong iniinom mo? Wala.
Hmm. Anong kita?
Ano?
Gatas.
Meron ka pang gatas doon?
Hmm.
Hmm. Naka-pampers ka niyan.
Ang pampers ko.
Sinong nag-uugas sa'yo dito?
Ako.
Ba't nagganyan ng paa mo?
Wala na.
Ah, oo.
Bukas na malabak ko damit mo. Pipiyang ko lang malo na ako.
Ay,
Wala nang sususo. Wala na mo na.
umupo ka nga. Umupo ka. Umupo ka. Umupo.
Ay, grabe, hindi ko kaya.
Ha? Hindi mo kayang umupo.
Hmm. Hindi nga.
Nandiyan si, ano, kuya mo.
Natraba.
Sino nandito? Dapat araw-araw na pinaliliguan niya siya. Iba na yung balat niya, yun. Na.
Na, iba na yung balat niya. Ano pa yung nararamdaman mo sa katawan?
Wala po.
Na?
Wala.
O, ah, pero di ka makatayo.
Hmm.
Hindi ba masakit yung paa mo?
Ito po po.
Eh, may nararamdaman ka.
Kaya ugat.
Ano?
Ugat.
Ugat.
Hmm.
Masakit. Maliligo ka kaya? No?
Kaya ka.
Pwede kang maligo.
Oo.
Oh, tutulungan ka namin. Sige.
Ayoko.
Para lumakas ka.
Oo.
Sige, para lumakas ka. Maliligo ka, no? Bakit?
Ayoko.
Bibigyan kitang pera, maliligo ka.
Ayoko.
Bakit? Paliliguan kita para bibigyan kita ng pera.
Oo.
Sige.
Malamig.
Mal hindi, mag magpapainit tayo ng tubig. No? No? Papainit ng tubig na mainit.
Ayoko maligo.
Ano?
Maliligo.
Hindi ka lalakas niyan. Manghihina ka pag ayaw mo maligo. No?
Hmm.
Magpapainit tayo ng tubig, no?
Ayoko.
Bakit?
Malamig.
Hindi! Mag- Kaya nga magpapainit ng tubig, maliligo ka para mawala yung amoy mo.
Ligo ka, tamad po maligo.
Nangamoy ka, no?
Tatakot yan doon.
Susumbong kita kay Kapitan. Na, ayaw mong maligo.
Hindi
Bakit? Sige, ako magpapaligo sa'yo.
Hmm. Hmm.
Ayaw mo?
Ayoko.
Bakit?
Malamig.
Hindi, magpapaligo, magpapainit nga ng tubig.
Hmm. Matamad maligo.
Tara.
Hmm. Ayoko.
Oh, hindi pwede eh. Kailangan maliligo ka.
Hindi rin hindi sa Manila.
Hmm.
Hindi ko pa na nakagawa na.
Tatawagin ko kuya mo na maliligo ka, no?
Oo.
Tara, bubuhatin kita.
Ayoko.
Bubuhatin kita, maliligo ka.
Oo.
Bakit? Eh, maliligo ka.
Liligo ka.
Hmm, maliligo ka.
Oo. Matakot, tatakot tubig.
Hindi, magpainit kayo ng tubig, no? Painit kayo ng tubig.
Mapali naman yung po.
Ah, mapali. Mainit naman pala yung tubig.
Ah. Eh siya. Bisa.
Palakad niyo, paliliguan. Sige. Eh, hindi, pa palakaran niyo.
Kanisa ka. Bisa.
Sige. Sige, paliguin niyo. Sige.
Bisa.
May linis ka katawan. Mamaw ka nga magdandin.
Ay, may lupa. Sige, basa na. Hindi, hindi nakamarte. Sabi ko, manyabong ka, milo ko na. Import mo, import. Ay, nanigal ko. Okay, ngarap, ngarap. Okay, ngarap. Lakon mo na yun eh. Takon tayo mo. Hmm. Tara pa kami buldin mo, hintay mo.
Amag.
Ano pa kami kaya kang kay? May papalto mo na eh.
Natakot siya.
Latina mo.
<laughs> Kalamansiya mo.
Latina mo. Naman tuloy. Ito eh. Umakal.
Nakauwi siya.
Iwasan yung buldin. Iwasan mo. Tambayag na.
Pwede na.
Kaya kaya ang ebong.
Rumi na trust na eh.
Masarap na yun eh. Bisa na.
Ito nalaban kami. Marumi lang.
Magpanti ka. Magpanti ka.
Ay, konti.
Pampe sa lipante. Magsipilyo ka na eh. Magtutbrush ka na eh. Ulam mo na. Bango mo na ngayon. Ito, natatakot ka pang maligo. Anong bango mo na ngayon? Ah. At toothbrush na. Ah. Toothbrush. Ano yung pakiramdam mo ngayon, Kuya Joseph? Naligo ka na.
Ang dalaw ko po.
Mabango. Ayan. So, mabango na daw po siya. Ilang araw ka nang di nakakaligo?
Pwede.
Matagal na.
So wala po siyang damit guys.
Lalabang ko po.
Lalaban pa lang daw po yung damit niya. Kung meron lang po tayong maitutulong kay Kuya Joseph kahit na mapapacheck up lang po natin sa mas ano, para ma medyo nahirapan na po siyang maglakad ah.
Papacheck ko na ako. Kanita.
Tagal na pong hindi nakakalakad. Wala po tayong kakayahan o sapat na kakayahan. Yung kaya lang po natin na iabot sa kanya. Yun lang po na ibibigay po natin. So yun, malaking pasalamat ko sa lahat po ng nanonood sa video po ni video po sa mga video po natin. Maraming maraming pong salamat sa mga suporta at sa mga nag-subscribe po sa channel po natin. Maraming maraming pong salamat sa, sa hindi pag-skip po ng ads. Napakalaking tulong po ito para sa buhay ni Kuya Joseph. So guys, sa lahat po ng gustong magpahabot ng tulong kay Kuya Joseph po siya.
Thank you po sa mga nag...
Yan. Ano yung masasabi mo sa mga nagbigay sa iyo?
Thank you po.
Hmm. Pinawisan po ako sa <laughs> pagpapaligo kay Kuya. Yan. Yan, gwapo na, gwapong gwapo na yun. Na. Medyo nahihina. Yan na. Yan na. Oh, gwapo. Okay ka na.
Ayan.
Okay na. Kumain ka na.
So, pas ulan.
Dapat mag-exercise ka, no?
Natamad.
Tinatamad ka na. Tingnan mo, ah. Yung suklay. Nagpakabait ka, no? Hmm. Isa po siyang P W D po si Kuya Joseph. Ay. Pero normal naman po siyang mag-isip. Nakakausap naman po siya ng mabuti. Magtututbrush po. Kuha kang palanggana, kuya. Toothbrush siya. Tapos tubig.
Ito. Medyo na.
Yan, merenda ka muna, kuya.
Yan.
Hmm, yan. Tapos lagay mo ng, yung sa baso. Pamumog. Ay, hinom mo na, hinom mo na. Diretso natin yung paa mo, no?
Ha?
Ha?
Ayoko.
Bakit? Ayaw mo nang lumakad. Huwag ka nang tatay sa short mo, no? Pagka tumatay ka, sabihin mo. Para ma-ready.
Sinasabi, nahirapan. Sigo ng pampo. May dumila. Padadera pampo.
Sabihin mo kay kuya mo, no? Huwag ka nang magpapampers.
Nagpayag.
Sabihin mo na lang pagka tumatay ka tsaka umihi. Sabihin mo lang, oh, tatay ako para mabigyan ng ano, yung aranola mo. No? Humina yung dalawang paa niya. Ayaw mo nang magtinda ng gulay. Na gusto mo pa magtinda ng gulay? O, kailangan magpalakas ka. Kailangan labanan na mo yun. No?
Galaw mo yung paa mo, ano? Nag-exercise ka, no?
Galaw mo, mapamesta mo pa na ito.
Oo, oh, malapit na yung pista mapanay. Gusto mo pumunta ron. Gusto mo dito na lang sa loob ng bahay. Nakahiga ka lang, matutulog. Ayaw mo nang lumabas.
Alakad.
Lumalabas ka. O tara, lumakad ka. Magpasyal tayo. Sa tayong Jollibee. Sa amin tayong Jollibee. Ha? Saan Jollibee? Gusto mo Jollibee? Ha? May ka pa tinapay.
Ano ba?
May gatas ka pa.
Hmm.
Iniinom mo. Baka di mo iniinom. Di mo ubos yun. Escobaan namin yung ngipin mo, no? Ilang araw ka nang di nagtututbrush.
Tamang.
Parminggo. Parminggo na hindi nagtututbrush. Hindi nagtututbrush.
Madami.
Gaano ba kadalas sa, isa, sa isang taon ilang beses?
Hindi ko na, hindi ko.
Ay, hindi mo alam. Sa isang taon ilang beses kang magtutbrush? Na? Oh, brush.
Maluyos lahat.
Social mo. O nga. Nga. Eh?
Ah, ruina. Ang bayan pala. Wala ba ito? Damit niya. Wala na sa
Guys, first time ko nagsitilyo ng bata ya. Ay, tanda ba? <laughs> Yung mga anak ko, ako minsan pinapaliguan ko sila. Ako nagpapaligo sa kanila.
Ah, ruina.
Natututbrush ko rin.
Um, mhm.
<laughs> Pero ito, oh, first time yung nagtutbrush, lilinis yung ipin. Yan! <laughs> Gigil, gigil! Oh, galing ah. Oh, gigil, gigil! Gigil! Oh, puti ng ngipin, oh. Gigil, gigil. Yan, lap niya, yan. Yan. Gigil, gigil. Ah, gigil, gigil. Yan! Gigil. Ah, kaganda ng ngipin pala. Wala naman sira.
Ano?
Oh. Oh, may bakla yata. Oh, taas, taas, taas. Wala naman sira yung ngipin niya. Ano lang, kulay lang dilaw.
Ikaw na lang magsoli sa bote, no? Ayun pa yung isa nasa ilalim ng...
Okay. Oh, mumog, mumog.
Yung isa ay ate-kate.
Oh, mumog. Mumog mong... Eh, siyempre. Maan pa na muna tayo.
Ayun, damit niya.
Hmm, rasa mo guys yung toothbrush.
Ah, pakita mo yung ngipin mo. Oh, yan. Dilaw pa rin. <laughs> Ayan na, guys. Smile. Ayan. Oh, gwapo na. Ano, anong pakiramdam sa nalinis yung ngipin mo?
Kasi L T.
L T, ano, ano? L T.
Ba.
Hmm.
L T T.
O, nung naligo ka, nung naramdaman mo? Malamig ba?
Ah, hindi.
Oh, sabi mo malamig, ba't natatakot ka sa tubig? Umiiyak ka pa. Matakot sa tubig. Ah, maliligo ka na niyan, no? Ha? So, maglakad. Maglakad tayo. Tara, lakad tayo.
Kaya ko.
Tara.
Ay, wait malaka.
Lakad tayo para lalakas ka.
Oh.
Pagpe-pray kita, gusto mo?
Oh.
Para malakad ka, no? Anong pagpe-pray ko sa'yo?
Pupul.
Ano?
Buti-buti mo.
Ah, magkakanta muna tayo. Marunong ako magkanta. O, sige, magkanta ka na.
Meron din.
Kay buti-buti mo. One, two, three, go!
Ang buti-buti mo, Panginoon.
Buti-buti mo, Panginoon,
Balahan, buhay, bagong araw, kailangan tapat, mamahal, awa ka, kanya mapakailanman, punupuri, sasamba kita, dakilang Diyos, aking Panginoon, tulad mo ka, hindi mababago, ang buti kay Diyos, ang aking pamamahal, ang buti kay Diyos, kay aking pamamahal.
sa bawat araw, laging laging kong magmahal ang iyong. Hmm, galing. Guys, muli po, maraming maraming pong salamat sa lahat po ng uh, sa, papan sa mga panonood niyo po sa channel po natin. Maraming maraming pong salamat sa inyo sa support. Maraming maraming pong salamat kay Kuya Ram, kay Techram, maraming maraming pong salamat sa inyo.
Yes, yes,
At sa lahat po ng panonood niyo sa video po natin.
thank you.
Thank you, thank you po. Maraming maraming pong salamat. God bless po sa inyong lahat. Ingat po kayo lagi. Pagpalain po kayo ng ating Diyos. Ayan, Diyos.
Thank you po.
Ayan, thank you po.
Hello guys, kumusta po kayo? Uh, please support Kuya Marfhey Vlog sa kanya pong YouTube channel para marami po siyang matulungan ng mga kababayan po natin. Thank you po.